Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Yamaha S T X one two five ay bibigyan ko ng ideya kung paano i-assemble ang kanyang crankshaft at ang kanyang transmission guys. So ngayon tayo po ay nag-home service at tayo ay nagbibiyak ng makina.
Okay.
Hindi ko muna kapakita sa inyo guys kung paano siya biniyak. Ang importante is may pakita ko sa inyo kung paano natin i-assemble ang kanyang crankshaft at ang kanyang transmission. So ang problema ng kanyang uh, makina guys ay nabasag ang kanyang, uh, nasira ang kanyang side bearing. Kaya ito ay na-overhaul natin.
Oh no!
At si mismo si owner ang unang uh, nagbaklas sa kanyang clutch. So wala siyang nakita, kaya nag-decide siya na pina-overhaul, ipapa-overhaul sa atin. So una natin gawin guys para ma-install natin ang ating crankshaft ay kailangan nating bagahin ang kanyang left side na crankcase. Ito yung parang may metal na bahagi sa kanyang ring o ring ng kanyang uh, lalagyan ng kanyang crankshaft. Kasi matigas po ipasok ang ating side bearing sa part na iyan.
Okay.
Kaya kailangan mo natin siyang uh, gamitan ng butin kahit ila, mga ilang minuto lang para mapabilis maipasok natin ang ating crankshaft assembly na walang kahirap-hirap, at the same time hindi maapektuhan ang uh, ikot ng ating crankshaft kapag ito ay uh, nahitig na natin ang kanyang makina.
Amazing!
So yun, madali, ma, napakadaling ipasok lang ang kanyang crankshaft guys. Once na mahiting natin ng ilang minuto ang kanyang uh, crankcase. So yun lang po ang paraan guys o technique para hindi na natin kailangan papupukin ang ating crankshaft para may pasok ng ating may, may pasok ang ating crankshaft assembly. So next guys, ang gawin natin is maglalagay na tayo ng bagong bearing sa kanyang countershaft. So ang sukat ng bearing ng kanyang countershaft sa may bahagi ng kanyang engine sprocket ay six two zero four. So para hindi masira ang ating bearing guys at magandang paglapat niya, kailangan natin pukpukin yan. Bro, before natin pukpukin yan is kailangan magsasapin muna tayo ng sirang crank pin. So ngayon guys, tayo po ay nag-home service mismo sa bahay ni owner, no? At wala tayo sa ating shop. So yan po, napakadali at napakalinis ang pagpasok ng ating bearing gamit ang ating sirang crank pin.
Okay.
So next naman natin yan symbol guys, ang bearing naman nating main shafting. Na ang sukat naman ng bearing nating main shafting, uh, main counter, uh, main shafting o uh, transmission ay six two zero one. So siyempre lagyan natin ng counting oil para magandang ikot ng ating bearing. So mapabilis, mabilis lang po ipasok ang ating six two zero one guys. No need na natin pukpukin. So sa lalim na bahagi ng ating bearing ay meron siyang cover o tinatawag nating sealed bearing. Supposed to be sealed bearing talaga ang bearing na yan guys. Pero sa bandang ibabaw na bahagi ay kailangan tanggalin natin yung takip.
para maging open siya at may penetration sa oil ng ating bearing. So next naman natin ilagay na bearing ay ang kanyang balancer.
Okay.
So sa bearing ng kanyang balancer guys, ang numero naman ng bearing, bearing ng kanyang balancer ay six two zero two. So kahit hindi na natin pukpukin, pwede natin siyang kamayin. Makapasok agad ang ating bearing guys, kasi napaka-smooth lang po ipasok ang bearing kapag merong oil siya. So paano ba natin ilagay ang ating balancer guys? Meron siyang timing mark o dalawang dot. So yung tinuro ko guys, yan po ang kanyang timing mark. So dapat nakatugma po ang timing mark ng ating balancer at the same time ang timing mark gear ng ating crankshaft. So ituturo ko muna guys. Yung tinuro ko, yan po ang timing mark o dot ng ating balancer. So meron ding timing mark ang ating crankshaft guys. So dapat nakatapat ang dalawang yan para hindi po magkaroon ng vibration sa ating makina in case in, hindi ito nakatapat ang ating timing mark. So mas maigi is i-check nyo ito na mayroong timing mark ang ating balancer at at the same time ang ating crankshaft. So lagyan mo natin ng kaunting oil ang ibaba guys para mabilis sa pasok sa, sa loob ng ating inside bearing. So yun po. Ito. Tuturo ko sa inyo guys kung saan yung timing mark ng dalawang yan. So yan o, yan dalawang dot na yan. Yan po ang kanyang timing mark. Klarong-klaro ba? Yan. So lagyan na natin ng oil ang ating uh, balancer at the same time ang ating crankshaft para magandang ikot ng dalawang yan guys. So tapos na natin ilagay ang ating balancer at the same time ating crankshaft at dalawang bearing ng ating main shafting at saka counter shaft. Ang next time natin gawin is i-assemble na natin ang dalawang transmission guys. Yung counter shaft at saka main shafting natin. Sabay natin siyang ilagay sa ating crankcase. So huwag natin kalimutan ang ilagay ang rod na yan sa ilalim ng ating main shafting. Baka makalimutan natin guys. Kasi pag nalimutan yan, overhaul na naman uli ang kanyang makina. So yan po kanyang. Dahil meron siyang washer sa ilalim ha. Yan po ay nakapabor sa ilalim na bahagi ng ating makina. So sabay natin siyang ilaglag sa kanyang makina guys. So hindi na kayo ma-, uh, malilito dyan, mawala kasi yung malaking axle na yan, yung may bandang bahagi ng ating engine sprocket is ilalagay nyo sa, sa bearing na six two zero four. Yan po. So yan po ang posisyon ng ating transmission guys.
Okay.
So dapat nakatapat po ang bawat gear na iyan para hindi natin mahirapan ipasok, ibaba sa loob na, sa ilalim ng ating makina. So dapat kapag nag-install kayo ng ganito guys, huwag niyong madaliin. Dapat dandahan lang at, at dapat siyempre sabayan, sabayan nyo ng mahabang pasensya. So ikot-ikotin nyo lang yan, kailangan galawin nyo lang yan guys, automatic magkaroon na yan tamang posisyon unti-unti sa ilalim ng ating mga bearing. Since ang ating mga bearing ay mga virgin pa. So ikot-ikotin lang yan niya, ikot-ikotin lang natin.
Kasi yung mga gear na yan guys ay unti-unting nagsiset up. So medyo may ka kaunting uh, kahirapan ng kaunti pagpasok. Pero kalaunan kapag uh, ginagalaw-galaw lang natin yung main shafting at saka shaft automatic, magkaroon ng tamang uh, pagkagat sa mga ngipin ng ating gear.
Okay.
So ito po ay advice ko lang sa mga nagdi-D I Y at siyempre baguhan pa lang sa mga ganitong trabaho guys. So yun, naipasok na natin ang dalawang shafting automatic, hindi yan nagpe-free wheel guys. Kita nyo ba yan, di ba? Hindi siya nagre-reverse, hindi siya nagka-counterclockwise at the same time clockwise kasi guys, hindi pa natin nakuha ang neutral position ng ating uh, counter shaft at saka main shaft. So saka natin makukuha ang neutral niyan once na ikabit na natin ang dalawang shifting fork.
Okay.
So dito naman tayo sa shifting fork guys. Madali lang po ikabit ang shifting fork. May maliit at saka malaki ang shifting fork natin transmission. Yung maliit na shifting fork ay nakapabor sa main shafting sa third gear niya, at the same time yung malaking shifting fork ay sa third gear naman ng ating counter shaft. So ngayon meron kayong makita na parang uh, bilog na bahagi ng ating third gear. Diyan nyo isisiksik, isusuksok yung shifting fork natin. So yan, yan po ang posisyon ng ating shifting fork guys. Sa third, sa third gear natin yan ilagay, ha, ilalagay. So yun, so dapat umaangat-angat yung third gear natin. Pagkatapos naman natin ilagay is yung namang shifting fork ng ating counter shaft. So sa third gear din natin ilalagay yan guys.
Okay.
So na parang bilog na yan sa ilalim ng ating third gear. Na parang libre. So dyan natin isiksik yung uh, shifting fork natin. So next, nalagay natin shifting fork na dalawang yan. So sunod din ilagay ang kanyang gear drum. So dito naman sa gear drum, gear drum guys, meron palatandaan, no? Hindi tayo malilito dito kasi tuturo ko sa inyo kung saan natin ilagay yung gear drum natin. So kita nyo bang uh, parang nakausli na yan, nakaumbok? Yan po ay ating uh, neutral na position. So dito naman sa ilalim is meron siyang contact na neutral. Yan po ay nakakonect sa ating switch sa neutral position ng ating uh, indicator. So dapat yung dalawang yan guys is nakaharap. Ibig sabihin kapag nakaharap niyan, ang ating position ng ating gear drum ay naka-neutral na. So dapat nakaharap yan.
Okay.
Yan po ang palatandaan guys para makuha natin ang uh, neutral ng ating dalawang transmission. So dapat nakaharap yan ha. So huwag niyong madaliin guys, basta yung dalawang nakausli na yan sa ilalim, yung parang maliit na uh, nakaumbok at saka nakaumbok ng ating gear drum, sila po dapat ang nakadikit kasi yan po ang indicator ng ating neutral position sa ating dashboard. So kapag nakuha nyo na ang position na yan guys, hanap kayo ng paraan para maiangat natin yung shifting fork na yan at makahanap tayo ng kanal sa kanyang gear drum kung saan ito tatama kapag iangat natin ang ating shifting fork. So yan po ang kanyang kanal guys ha. So dyan natin siya ilalagay. Yun, yan po ang kanyang position. Pag once nilagay nyo yung uh, shifting fork na yan sa kanyang kanal kung saan siya nakaharap sa ating gear drum, pwede nang ilagay yung pin. So yan po ang kanyang pin para hindi kakalas yung uh, shifting fork natin sa kanyang gear drum. So nilagay na natin yung isang shifting fork natin sa at sa kanyang pin sa kanyang gear drum.
Okay.
So next na naman natin ilagay ang pin ng ating counter shaft guys. So yan po, iangat na naman natin yan ng kaunti ang ating third gear. So saang banda bahagi nakatapat yung kanal ng ating gear drum, doon nyo siya ilalagay. So yan po ang kanyang kanal. So kung saan natin nak-, nak-, nakalocate yung, uh, pin ng ating shifting fork. So kapag nainangat, naangat natin yan guys, ipapasok natin siya sa kanyang kanal. Yun, yan po ang kanyang kanal kung saan natin naiangat yung shifting fork natin, ang ating third gear. So kapag nalagay na natin yung pin ng ating shifting fork sa kanyang kanal, pwede natin ilagay ang kanyang pin. So sa part na yan guys, dyan na natin makukuha ang neutral position ng ating transmission. Kung saan nakukuha natin ang tamang position bawat gear ng ating transmission. So ilagay mo natin guys, sa dandahan nyo lang, huwag nyo lang madaliin kasi ito yung pinaka masilang parte ng ating motor. Once tayo nagkaroon ng pagkamalito, automatic, uh, baklas naman malala ang ating makina. So ikutin na natin guys kung naging okay na ba at nagkaroon na ba ng neutral. So counterclockwise, counterclockwise, yun. So yan po lang mga palatandaan guys na nakuha na natin ng tamang position ang ating neutral. Once nagkaroon na tayo ng ikot pa counterclockwise at the same time clockwise na hindi nagkaroon ng pag-stack up. So siyempre ang crankshaft check din natin, yun, maganda rin ang kanyang ikot kasama kanyang balancer at siyempre ang kanyang ating dalawang transmission. So yun lang guys, no? At least sa mga nagdi-D I Y at mga baguhan, alam, may ideya, dagdag ideya na rin kung paano natin i-set up ang ating transmission ng Yamaha S T X one two five. So yan, tinuturo-turo ko kasi, kasi nagtatanong yung owner kung saan ba yan.
Okay.
At least binigyan ko rin siyang ideya, no? Ilagay natin ang isang crank, kanyang crankcase at siyempre para marinig niyo rin ang andar ng kanyang motor. So yan po ang kanyang isang crankcase.
One hour later.
So ito na guys, tatapos na nating trabaho after isang oras natin siyang, uh, ina-assemble. So siyempre kailangan natin siyang paandarin guys, para marinig nyo ang tunog ng kanyang makina. Okay natin kanyang susi at kickstart na natin. So siyempre guys, kapag mga ganitong, uh, trabaho, kapag tayo nag-general overhaul o top overhaul, napaka-importante po na i-check natin ang oil passage papasok sa ating cylinder head. Sa part ng S T X one two five, dito po sa ilalim, sa ibabaw na bahagi sa right side natin makukuha ang oil papasok sa ating cylinder head. Since wala siyang bolt na ma-check natin, yung stud bolt na lang ating bubuksan kung meron bang papasok na oil sa ating cylinder head. So check natin guys, unti-unti natin pagbukas kasi bubulwak po ang oil na yan. So halimbawa Lods Idol, kung walang oil na papasok dyan, may problema sa inyong oil pump. It's either nabarahan or it's either nagkaroon ng failure sa pagkabit ng gear ng inyong oil pump. I-double check nyo lang siya guys.
Okay.
Kasi kapag walang oil na pumapasok dyan, huwag nyo piliting i-release ang motor ng customer.
So yun po ang tips and advice ko sa inyo kapag once kayo ay nagtatop overhaul o nag-overhaul. So syempre kabit na natin ang kanyang tambucho.
Tao ay dito ba nila Tao ra ba nila Ginoo? Iyang bangko.
So yun guys, goods na goods po ang pagkabit natin ng kanyang mga pisa at transmission at lahat ng mga bearing. Maganda po ang tunog ng kanyang makina. So ito po ang suspect kung bakit nagkaroon ng ingay ang kanyang makina guys. Kita nyo, butas na yan. Yan po ay lalagyan ng kanyang bulitas. So yan po ay side bearing ng ating crankshaft kung bakit natin siya na-overhaul. So lahat po ng mga bearing na yan ay nasa loob ng kanyang makina na kinabit natin. So yan po ang dahilan kung bakit nagkaroon ng ingay ang kanyang makina, kundi ang kanyang side bearing. Mag-upload tayo nito guys, no, lahat ng mga sukat ng bearing sa loob ng kanyang makina. Later na kapag meron tayong mag-upload. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa next video. Right, safe. God bless. Shout out sa ating napakasipag na mekaniko.